Dumagundong ang hiyawan ng mga tao, nakatayo sa podium si Carlos Yulo. Dalawang gintong medalya ang kumikinang sa kanyang leeg. Nagawa niya. Isa na siyang Olympic champion. Dalawang beses pa. Hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan. Mga taon ng matinding pagsasanay, mga sakripisyo, at di matitinag na dedikasyon ang nagdala sa kanya sa sandaling ito. Pero sulit ang lahat. Nakaukit na ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng palakasan ng Pilipinas. Si Carlos, ang batang mula Leveriza, Maynila, ay naging isang pandaigdigang icon sa gymnastics. Ang kanyang mga tagumpay patunay ng kanyang talento, sipag, at walang sawang suporta ng kanyang pamilya. Sa kanilang tahanan, isa pang Yulo ang gumagawa ng pangalan sa mundo ng gymnastics. Si Edriel Yulo, ang nakababatang kapatid ni Carlos, ay sumusunod sa kanyang mga yapak. Isa na rin siyang atleta na may mga medalya mula sa iba't ibang kompetisyon. Ang espesyalidad ni Edriel ay ang parallel bars, isang event na nangangailangan ng matinding lakas, balanse at katumpakan. Nagsasanay siya ng kasing tindi at kasing puno ng sigasig ng kanyang kuya. Na hangad na makasama rin ito balang araw sa pandaigdigang entablado. Kung si Carlos ay tahimik at malalim mag-isip, si Edriel naman ay kilala sa kanyang masayahing disposisyon at nakakahawang enerhiya. Sa kabila ng kanilang magkaibang personalidad, ang dalawang magkapatid ay may matibay na samahan na hinubog ng kanilang pagmamahal sa gymnastics. Isang kumikinang na pagdiriwang ang PSA Awards Night. Nagtipon-tipon ang mga nangungunang atleta, coach at personalidad sa larangan ng palakasan sa bansa upang ipagdiwang ang mga tagumpay sa taong yon. Kabilang sina Carlos at Edriel Yulo. Naroon si Carlos upang tanggapin ang prestihiyosong Athlete of the Year Award para sa kanyang makasaysayang panalo sa Olympics. Si Edriel naman ay binigyan ng espesyal na pagkilala para sa kanyang mahusay na pagganap sa mga junior gymnastics competitions. Habang magkatabi sila, nagbibiruan at nagbubulungan ng mga salita ng paghihikayat, kitang-kita ang kanilang samahan ay higit pa sa kompetisyon. Sila ang pinakamalaking taga-suporta ng isa't isa, tinutulak ang bawat isa na maging pinakamahusay na bersyon ng kanilang mga sarili. Nagsimula ang kanilang paglalakbay sa gymnastics sa murang edad. Sa simula pa lang, kitang-kita na ang kanilang dedikasyon at pagmamahal sa sport na ito. Ang kanilang lolo, na dating gymnast din, ang nagpakilala sa kanila sa sport. Siya ang naging unang guro nila, nagturo ng mga pangunahing galaw at disiplina. Nakita niya ang kanilang potensyal at hinubog ang kanilang talento. Sa bawat hakbang, nandiyan siya upang magbigay ng gabay at inspirasyon. Naging pangalawang tahanan nila ang gym, Dito sila natutong magtiwala sa isa't isa at magtulungan para sa kanilang mga pangarap. Gumugol sila ng di mabilang na oras sa pagsasanay, tinutulak ang kanilang mga katawan sa limitasyon. Ang bawat pawis at pagod ay nagiging hakbang patungo sa kanilang mga layunin. Naharap sila sa mga pagsubok at mga injury, ngunit hindi natitinag ang kanilang determinasyon. Ang bawat sugat at sakit ay nagiging bahagi ng kanilang kwento ng tagumpay. May pangarap sila at hahabulin nila itong magkasama. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa tagumpay at walang makakapigil sa kanila. Ang kanilang sibling rivalry, kung matatawag mo itong ganun, ay palaging malusog. Ito ay nagiging inspirasyon para sa kanilang patuloy na pag-unlad. Tinutulak nila ang isa't isa para maging mas mahusay, ngunit ipinagdiriwang din nila ang tagumpay ng bawat isa. Ang bawat tagumpay ay nagiging tagumpay ng lahat. Alam nila na ang kanilang mga individual na tagumpay ay hindi lamang sumasalamin sa kanilang sariling pagsisikap, kundi pati na rin sa walang sawang suporta na natanggap nila mula sa isa't isa at sa kanilang pamilya. Ang kanilang kwento ay isang patunay na ang pagkakaisa at pagmamahal ay susi sa tagumpay. Hindi laging madali ang buhay para sa pamilyang Yulo. Sa kabila ng kanilang mga pagsubok, nanatili silang matatag at puno ng pag-asa. Nakatira sila sa isang maliit at simpleng bahay sa Maynila. Ang kanilang tahanan ay puno ng pagmamahalan at pangarap, kahit na ito'y payak lamang. Ang kanilang ama ay nagtatrabaho bilang isang padjak driver, habang ang kanilang ina ay nananatili sa bahay upang alagaan ang pamilya. Ang bawat araw ay isang hamon, ngunit hindi sila nawawalan ng pag-asa. Sa kabila ng kanilang kakulangan sa pinansyal, hindi sumuko ang mga magulang nina Carlos at Edriel sa pagsuporta sa hilig ng kanilang mga anak. Ang kanilang pagmamahal at suporta ay walang kapantay. Gumawa sila ng napakaraming sakripisyo, nagtipid at nag-ipon upang matiyak na mayroon ang kanilang mga anak ng lahat ng kailangan nila upang maabot ang kanilang mga pangarap. Ang bawat sentimo ay mahalaga, at bawat sakripisyo ay para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Madalas magtinda ng pagkain ang kanilang ina sa kanilang lokal na simbahan para magkaroon ng dagdag na kita. Ang kanyang mga luto ay naging simbolo ng kanilang pagsusumikap at dedikasyon. Ihahatid sila ng kanilang ama sa training bago mag-umaga at matiyagang maghihintay ng ilang oras hanggang matapos sila. Ang kanyang sakripisyo ay isang patunay ng kanyang walang sawang suporta. Ang di natitinag na paniniwala ng kanilang mga magulang sa kanila ang nag-udyok sa kanilang determinasyon na magtagumpay. Ang kanilang pamilya ay isang halimbawa ng tibay ng loob at walang hanggang pagmamahal.
Ang gymnastics ay hindi lamang isang esport para sa pamilyang Yulo, ito ay isang paraan ng pamumuhay. Pinaglapit sila nito. Itinuro nito sa kanila ang kahalagahan ng sipag, disiplina, at tiyaga. Binigyan sila nito ng pag-asa para sa isang mas magandang kinabukasan. Ang tagumpay nina Carlos at Edriel ay hindi lamang para sa kanila. Ito ay patunay ng mga sakripisyo at walang sawang suporta ng kanilang mga magulang, lolo't lola, at mga kapatid. Sila ay isang team, sa loob at labas ng mat. Ang kanilang kwento ay isang paalala na kahit sa gitna ng kahirapan, ang mga pangarap ay maaring makamit sa pamamagitan ng talento, sipag, at matibay na suporta ng mga mahal sa buhay. Ang mga nagawa nina Carlos at Edriel ay umalingawngaw sa malayo, lampas pa sa mundo ng gymnastics. Sila ay naging simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa di mabilang na mga batang Pilipino na pinatutunayan na sa pamamagitan ng dedikasyon at tiyaga, lahat ay posible. Ang kanilang kwento ay lampas sa mga hadlang ng lipunan. Hindi mahalaga kung mayaman ka o mahirap, taga-lungsod o taga-probinsya. Ang mahalaga ay ang apoy sa iyong puso at ang kahandaang magsumikap para sa iyong mga pangarap. Ang kanilang tagumpay ay nagdulot ng panibagong interes sa gymnastics sa buong bansa. Mas maraming mga batang Pilipino ang naakit sa sport, sabik na tularan ang kanilang mga idolo. Malayo pa ang lalakbayin nina Carlos at Edriel Yulo. Ngunit sa bawat hakbang, sa bawat pagod at pawis, sila ay lumalapit sa kanilang mga pangarap. Nakatutok ang kanilang mga mata sa mas malalaking pangarap. Ang kanilang determinasyon ay hindi matitinag kahit gaano pa kahirap ang daan. Determinado si Carlos na ipagtanggol ang kanyang mga titulo sa Olympics at patuloy na nagpapakita ng husay at galing sa bawat kompetisyon. Habang si Edriel ay nagsusumikap na maging kwalipikado para sa kanyang unang Olympic Games, pinapakita niya ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang tagumpay ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. Isang paglalakbay na puno ng pagsubok at tagumpay. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng mga layunin, pagtulak sa mga hangganan, at pagharap sa bawat hamon na may tapang at determinasyon. At hindi pagsuko sa iyong mga pangarap. Sa bawat pagbagsak, sila ay bumabangon muli, mas malakas at mas determinado. At para kina Carlos at Edriel Yulo, walang limitasyon ang kanilang kayang abutin. Ang kanilang mga tagumpay ay patunay ng kanilang walang hanggang pagsusumikap. Sila ay higit pa sa mga atleta. Sila ay mga inspirasyon, mga huwaran na nagbibigay ng pag-asa at pangarap sa iba. Sila ay mga role model na nagpapakita na ang bawat pangarap ay kayang abutin sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, na nagbibigay inspirasyon sa isang bagong henerasyon ng mga Pilipino na abutin ang kanilang sariling mga bituin. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing gabay at inspirasyon. Nagsisimula pa lamang ang kanilang pamana. Ang kanilang paglalakbay ay nagpapaalala sa atin na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang abutin ang ating mga pangarap.